And guys, oh, yan ang sekreto ng mga beautician para sa mga buhok. Dry na buhok. Titingkad ang buhok nyo sa pamamagitan ito. Ang ingredients, isang itlog, yung puti lang, suka, mayonnaise at keratin sa shampoo. Yan lang, apat mga guys. Oh. Yan oh. Mayonnaise, suka, keratin shampoo at egg white. Egg white ang ihalo nyo guys. Ayan. At i-apply sa buhok. Ayan mga guys. Oh, sige na, Nin. Apply mo na. Ah, yan oh. Tinuruan ko ang anak ko paano magtimpla. Hindi na siya pupunta sa parlor, guys. Yan oh. Yan ang mixture. Ah. Ayan. Okay. Ayan guys, pag-apply oh. At suklahin ang sulanin. Yung mga patay na buhok, yan, pangpabuhay. Mga kulot, pa straight. At saka ang buhok mo shiny mga guys. Yan. Ayan. So guys, oh. Yan, oh. Tingnan nyo, na manipis na ang buhok, straight, shiny. Ayan, oh. Oh, hindi ka na pupunta sa parlor mga guys. Yan lang.
I-apply oh, yung ginawa kong mixture. Ayan mga guys, oh. Yun na ang resulta mga guys. At saka i-overnight nyo ah. Bukas na nyo na banlawan mga guys. Ayan. Overnight ang paglagay. Bukas na banlawan. At saka pagbanlaw, oh, maglagay kayo ng conditioner ulit. Oh, para kwan ang buhok mo malambot, shiny. Yan. Ay, kanina kulot ang anak ko. Oh, ngayon oh, straight na, malambot. Oh, at saka titingkad ang buhok mo. Ay, yung mga kulantong, mga dry hair, ayan. Magamot nito guys. Oh. Ayan. Ayan. Sana may natutunan kayo guys sa ating DIY mixture para sa buhok. Okay? This is Watak, ang vlogger na stroke. Okay? See you sa next vlog ko. Hope mag-subscribe kayo guys. Ayan. Pakipindot niya ang notification para sa susunod kong update sa aking mga videos pa na gagawin. Okay? God bless you sa inyong lahat. Paalam!
Hey, when it come to you, pistol like buzz, issue with trust. Won't let no one get a piece of your love. Yeah, base it on loyalty, base it on us. I ain't the picture perfect type, but I'm making it up. You say you want a bad flip it, I can't get enough.